Hi guys. Ayan ang kabundukan na aming dadaanan. Ayan, papuntang Simbahang Bato. Dito kasi kami dumaan sa tinatawag na Devil Road.
Dito na kami sa Devil Road na tinatawag dito sa Tagaytay. Ayan. Papunta kami ng Simbahang Bato. Ayan, iikutin namin yung bundok na yan. Yan. Pababa. Ayan, yung bundok na yan. Galing na kami sa isang bundok na malaki. Ayan. Ayan. Ayan si Harabas. Ayan na si Harabas. Ayan. Oh, si Harabas. Ayan. Maayos na siya. Ayan na siya, si Harabas. Oh.